Sa isang masayang gubat, nakatira si Toto, ang kuneho. Isang umaga, nagpasya siyang magdaos ng isang malaking salo-salo para sa kanyang mga kaibigan.
Kailangan kong mag-imbita ng lahat.
Nagpunta siya sa kanyang mga kaibigan at iniisip kung paano niya maipapaabot ang kanyang imbitasyon. Una niyang pinuntahan si Mimi.
Mimi, tara, magdaos tayo ng salo-salo sa gitna ng kagubatan.
Oo naman, Toto. Anong mga pagkain ang dadalhin natin?
Magdadala tayo ng mga prutas at gulay.
Nagdesisyon silang magdala ng mga gulay at prutas. Sumunod na pinuntahan ni Toto si Bing.
Bing, gusto mo bang kumanta sa ating salo-salo?
Siyempre naman, Toto. Magdadala ako ng masayang awit.
Habang naglalakad si Toto, napansin niya si Ria, ang tigre na nag-iisa at malungkot sa ilalim ng isang puno.
Bakit ka malungkot, Ria?
Wala akong kaibigan dahil natatakot sila sa akin.
Nais ni Toto na tulungan siya, kaya't nagpasya siyang imbitahan si Ria sa salo-salo.
Tara, sumama ka sa amin.
Nang bumalik si Toto kasama si Ria, nag-aalala si Mimi at Bing.
Toto, baka matakot si Ria sa atin.
Huwag kayong mag-alala, ipapakita ko siya.
Unti-unting lumapit si Ria sa mga kaibigan ni Toto at nagpakilala siya.
Hello, ako si Ria. Natatakot ako. Pero gusto ko makilala kayong lahat.
Minsan, nag-aalala si Bing. Ngunit, nang makita ang magandang ngiti ni Ria, nagpasya siyang kumanta ng isang masayang awit tungkol sa pagkakaibigan. Habang kumakanta si Bing, sumasayaw si Toto at Mimi. At kahit si Ria ay napilitang sumayaw kasama nila. Nakita ni Ria na masaya ang mga ito at unti-unti siyang nakaramdam ng saya. Biglang dumating si Ella, ang elepante.
Ano ang nangyayari dito?
Nagdaos kami ng salo-salo at ito si Ria.
Wow! Masaya akong makilala ka, Ria.
Dumating din si Lolo Pato na may dalang kaalaman.
Alam niyo ba, ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang natatanging kakayahan. Ang tunay na pagkakaibigan ay nagmumula sa pag-unawa sa isa't isa.
Nagsimula na ang salo-salo. Ang bawat isa ay nagdala ng pagkain. Si Mimi ng mga gulay, si Bing ng mga masasarap na prutas, si Ella ng mga mani, at si Lolo Pato ng mga paboritong pagkain. Sa gitna ng masayang salo-salo, nagpasya silang maglaro ng mga laro. Habang naglalaro, nagkaroon ng mga paligsahan sa pagtakbo, sayawan, at pagkanta. Lahat ay nag-enjoy at kahit si Ria ay nagpakita ng kanyang talento sa pag-awit.
Salamat, Toto! Ngayon, nararamdaman kong bahagi na ako ng grupo.
Sa huli, nagtipon-tipon ang lahat ng hayop.
Ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nakabatay sa itsura, kundi sa ating mga puso.
Nagpasya ang lahat na lumikha ng isang grupo ng pagkakaibigan na tinawag nilang Samahan ng Mga Hayop. Lahat ay nagtawa at nagdiwang, at mula sa araw na iyon, naging mas masaya ang gubat dahil sa kanilang pagkakaibigan. Ang mahalagang aral. Ang pagkakaibigan ay mahalaga sa ating buhay, at ang pagtanggap sa isa't isa ay nagdadala ng saya at pagmamahal.